Mga kababayan, mga kawok, mula sa Pilipinas hanggang sa malalayong lupain, ako si Lan ng #WokwithLan, ang inyong matapat na tagapagbalita na may halong tawa at katotohanan tulad ng dati kong dayon dalat <laughs> tulad ng espesyal na balita sa DZRH. Ngayon ay ihahatid ko sa inyo ang isang kwento na puno ng swerte, swerte at swindling. Oo mga kaibigan, ha, pinag-uusapan natin si Charlie Atong Ang, ang lalaking matagal na nasa listahan ng mga kontrobersiya o kung tawagin nating ILBO o International List of Bad Operators. Okay, kung saan siya ay parang permanenteng residente. At ang kanyang abogado, ha, iginiit na nasa Pilipinas pa rin siya. Bakit? Dahil ba takot siyang lumipad sa ibang bansa at mahuli? Ha ha ha! Parang sabungero na nawawala sa arena. Shoutout muna sa ating mga manonood, sa mga kababayan natin sa Pilipinas, lalo na sa mga nasa Maynila, ha? At probinsya na araw-araw na nakikipaglaban sa buhay. Sa United States, ha, sa mga OFW na nagtatrabaho ng husto para sa pamilya. Sa Norway, Switzerland, Australia, Denmark, Netherlands, United Kingdom, Sweden, Canada, Germany, kayo ang aming inspirasyon. Mga kawok, ha? Kayo ang dahilan kung bakit kami patuloy na naglalabas ng katotohanan para sa mga kabataan at OFW. Ito ay para sa inyo. Upang malaman natin, ha? Malaman ninyo ang totoong mukha ng lipunan natin. Bago tayo magsimula mga kawok, mag-subscribe na kayo sa channel na ito. Pindutin ang bell icon para sa mga notifications at sumali sa YouTube membership para sa eksklusibong content. At hey, habang nanonood, tignan nyo ang YouTube Shopping. Bumili kayo sa Shopee at Lazada ng mga gamit para sa inyong pamilya tulad ng murang gadgets o sabong supplies para suportahan ang channel na ito. Mga kababayan, simulan natin sa basics. Si Charlie Atong Ang, ang isang negosyante na kilala sa mundo ng sugal, mula jueteng hanggang Small Town Lottery, STL. Pero tulad ng isang masamang biro, ang kanyang buhay ay puno ng kontrobersiya na umaabot sa mga pangulo. Noong panahon, ha, ni Erap Estrada, siya ay nasangkot sa plunder case. Si Governor Chavit Singson mismo ang nag-akusa na si Atong at Erap ay kumita ng 130 million pesos mula sa tobacco excise taxes. Ha ha ha! Parang jueteng na ang ending ay laging talo para sa bayan. Pagkatapos ng EDSA 2, ha, Si Atong Ang ay tumakas sa US pero bumalik siya ng para walang nangyari. No? Factual ito mga kawak ha, mula sa korte records at news reports. Ngayon ha, sa panahon ni Duterte, nag-away siya ng mga opisyal tungkol sa STL operation. Sabi, may kill plot laban sa kanya. Pero sino ang naniniwala? Parang komentaryo sa DZRH. Ang sugal ay laging may twist at si Atong Ang ay ang master ng plot twist. At ang kanyang link kay Gretchen Barretto, ha? Uy, nako. Ayan ay isang love triangle na naging quadrangle sa media. Pero higit pa rito, ito ay nagpapakita ng kanyang koneksyon sa showbiz at politika. Para sa mga kabataan, ito ay lesson ha. Ang sugal ay hindi shortcut sa tagumpay. Para sa mga OFW, tandaan ninyo, ang hirap ninyo abroad ay hindi para sa mga tulad ni Atong na yumayaman sa iligal. Ay nako, si Atong ba ay Atong dahil sa atong pera natin ng kanyang kinikita? Mga kawok, like and share ito ha para marami pang makita ang katotohanan at bumili kayo sa Shopee via YouTube Shopping. May discount sa mga libro <laughs> tungkol sa mga Philippine history. Ay nako, at marami pa pong iba ha, hindi lang history, kundi iba-iba po. Ngayon, pumunta tayo sa pinakabago at pinakamalupit, ang pagkawala ng 34 na sabungero mula noong 2022. Mga kaibigan, ito ay hindi biro. Ito ay kidnapping at homicide. Ayon sa DOJ, si Atong Ang ay indicted kasama ang 21 iba pa. Ha? Kabilang ang mga pulis, 10 counts ng kidnapping with homicide filed sa tatlong korte. Bakit? Dahil sa cockfighting arenas tulad ng Manila Arena at Laguna, nang wala mga sabungero na kritikal sa kanyang gaming empire. Noong March 2025, si Atong ay nag-defend laban sa allegations. Ha? Pero noong July siya at Gretchen ay named suspects. Ngayon, December 2025, ang DOJ ay nag-file ng charges. Ang ebidensya, testimonies mula sa witnesses na naglink sa kanya sa Meridian Vista Gaming Corporation na kontrolado niya. Parang ano, no? Parang skit lang mga kaibigan. May konting satire ha. Si Atong ay hari ng sabong pero ang kanyang mga kalaban ay nawawala na parang manok na lumipad. Ito ay nagpapakita ng mas malalim na problema sa Pilipinas, ang koneksyon ng sugal sa krimen, politika at karahasan. Sa panahon ni Marcos Jr., bakit ngayon lang? Dahil ba sa pressure mula sa pamilya ng victims o political play? Witty thing ha, ang DOJ ay parang referee sa sabong. Late ang whistle pero malakas ang hampas. Sa mga OFW sa US at Canada, kayo na nasa malamig na bansa, initin ninyo ang inyong dugo sa katotohanan ito. Sa kabataan sa Pilipinas, ha, gamitin ninyo ang social media para sa hustisya, hindi sugal. Mga kawok, Kung gusto ninyong mas marami pang ganito, subscribe na at tignan ang Lazada deal sa YouTube Shopping. Bumili ng earphones ha, para mas marinig ninyo ang aking witty lines. <laughs> Ang abogado ni Atong, sabi niya ang DOJ ay nag-rush ng case para sa show. Iginiit niya na nasa Pilipinas si Atong, hindi tumatakas. Pero bakit? Dahil ba sa arrest warrants na luming? Mula sa Asia Sentinel at Inquirer Reports, si Atong ay Boss AA. Ang fall niya ay malapit na. Wow! Ito ay unfair, ha, sabi ng defense, pero factual na may probable cause. Ang ebidensya ay mula sa PNP at NBI investigations, parang jueteng. Ang DOJ ay nanalo ng jackpot sa ebidensya habang si Atong ay nagtatago sa kanyang STL castle. Okay, para sa mga OFW at kabataan, ito ay reminder na ang hustisya ay mabagal pero kapag tumama, malakas. Gamitin ninyo ang inyong boses sa abroad para sa reforms. Okay, mga kaibigan, ha, shop tayo ha, sa Shopee. May promo ha, ng mga anti-stress toys para sa mga stress na news na ito. <laughs> Ang kaso ni Atong ay mirror ng Philippine society. Sugal na nagpapakahirap sa bansa habang yumayaman ang may koneksyon. Mula Erap hanggang ngayon, ang jueteng ay 200 billion pesos industry ayon sa estimates. Bakit hindi regulated? Dahil sa korupsyon. Tulad ng mga DZRH commentaries ha, ito ay social commentary. Ang sabungero ay hindi lang manok, sila ay tao na nawawala sa sistemang bulok. Si Atong ay parang atong, maliit pero nakakagulo ng malaki. Ha, kailangan ng stricter laws sa mga ano mga kaibigan, sa gambling, suporta sa victims. Sa Norway at Switzerland, kayo na may maayos na gobyerno, turuan ninyo kami. Ha, sa Australia at UK, share nyo ito sa inyong mga Pinoy communities. Mga kawok, sa huli, okay? Si Atong Ang ay simbolo ng sistemang kailangang baguhin. Ha, siya ay indicted at ang hustisya ay darating. Para sa mga OFW at kabataan, kayo ang pag-asa, huwag magsugal, magtrabaho at mag-aral. Subscribe na, join membership, shop sa Lazada at Shopee via YouTube Shopping. Bumili ng kung ano-ano, pwedeng libro, pwedeng headset, pwedeng keyboard, pwedeng mouse, pwedeng laptop, mga kaibigan, pwedeng telepono, no? Itatag po natin ang mga produkto. Kung wala po doon, ay nako, iano nyo po, mag-ano po kayo, magsabi lang po kayo para maitag po natin. Mga kababayan, sa gitna ng kasinungalingan, Ang katotohanan ang unang dinudurog. Pero kasama kayo, mga ka-Wok, kaya nating itindig ang tama. Sumali na sa aking YouTube membership. Sama-sama panatilihin nating malaya at walang takot ang boses natin para sa bayan. Salamat sa inyong solid na suporta. Mag-subscribe na sa #WokwithLan YouTube channel membership at maging bahagi ng ating masiglang laban. #LabanParaSaKatotohanan. #WokwithLan. Mabuhay po ang Pilipinas.